Good day mga manoy! Ngayong araw ay magpapakit muna ay este, magluluto tayo ng isang putaheng madaling lutuin. At ito ay tatawagin nating ginisang balaw. Of course, unang sangkap natin is balaw. Then kamatis, sibuyas, bawang, sili, paminta, magic sarap, asin na hindi nyo nakikita. <laughs> Nakalimutan ko kasing ilagay. Kaya, sorry na. <laughs>
Ayan, kapag mainit na ang kawali, ilagay na ang iyong daliri. Ay, hindi. Ilagay na ang mantika.
Pag mainit na ang mantika, ilagay na ang sibuyas. At ang sibuyas ay taga Cebu. Yes. <laughs> Ilagay na ang boy bawang. Pakilagay na po ng boy bawang. Di nakikinig, boy bawang. Ay, salamat. Nailagay din. Tutong na ang sibuyas. At ang susunod naman natin ilagay is kamarites. Eh, kamatis, kamatis.
Pagkalagay sa kamatis ay halu-haluin natin to at durugin na parang gusto nyo ring durugin ang mga marites na iyong kapitbahay. Sumunod, ilagay na natin ang sili Rodriguez. Saka, emekos-mekos natin yung mga pinsan. Mekos-mekos, mekos lang. At kapag nakita nyo ang luto ng kamatis, isunod na natin ang main dish natin na balaw.
Ang balaw nga pala ay isang pagkaing dagat. Ito ay isang maliliit na hipon na iniluluwa ng isang balyena. Sa kabilang banda naman, kapag ang iyong mga kalaro ay kinanta ka ng Balaw bata baguong inayon sa natong. Dito sa amin sa Bicol, ang ibig sabihin niyan ay kulelat or palaging taya. Kaya shout out na lang dyan sa mga kalaro kong balaw. Alam nyo na yun kung sino kayo. <laughs> Oh, sino ang relate dyan? Mga batang eighties, mga batang nineties, pasok! Oh, hala, sige. Ang dami kong satsat dito. Back to cooking tayo. Ilagay na natin ang Magic Sing Sarap. Ayan. Mukhang luma pa. Buo-buo. Magic Sarap. Baka naman. E mekos-mekos natin ulit mga insan para kumapit ang lasa sa balaw. At hintayin na lang natin matuyo ang sabaw nito. Oh, ano? Sino ka dyan?
Yan.
Tikman nga natin ang lasa. Medyo matabang pa ang lasa kaya nagdagdag tayo ng asin. Pagkalagay ng asin, ihalukay ube natin ulit yan. Ayan, naririnig niyo ba yung parang nagpapap? Malapit na siyang maluto kasi dry na ang ating balaw. Okay na, luto na, kaya patay na natin ang kalan. Ay, salamat, natapos din. Luto na ang ating ginisang balaw. Kaya ngayon, dadako naman tayo sa pagpa-plating. Ano daw? Plating? Ano yun? Eh, platato lang alam ko eh. Dumako na tayo sa moment of truth. Tikman na natin ang niluto ko. Ayan na, isubo na natin. And one, two, three, go! Sarap! Mm, mm. Okay naman. Ayos. Isa pa, isa pa, isa pa. Mm, sarap! Thank you guys for watching. Please subscribe. Bye!